Shams Charania joining us now. Shams, what can you tell us?
Jay, Luka Doncic, the All N B A star for the Lakers, has signed a three-year, one hundred sixty-five million dollars max.
Anim na buwan pa lang, boss. Anim lang. Simula ng gulat na gulat ang lahat sa trade mula sa Dallas. Ngayong si Luka Doncic, boom! May one hundred sixty-five million extension na siya sa Lakers. Hindi mo akalain, di ba? Parang pelikula. Dating Mavericks, ngayon, siya na ang mukha ng L A basketball. Sa unang season pa lang, nagwawala na siya sa stats. twenty-eight points, eight assists, and seven rebounds. Halimaw! Pinagbitbit ang Lakers sa fifty wins. Kahit natalo sa playoffs, ibang klase pa rin ang impact. Tapos, di lang sa laro ang lakas ni Luka. Siya pa yung nag-recruit kina DeAndre Ayton at Marcus Smart. Parang player coach ang galawan. Leadership na may bigat. At ayun pa, naglabas ng five million donation para sa youth programs. Superstar na may puso, iba talaga to. Press con day, Lian and lock in si Luka. Proud na proud suotin ang purple at gold. May player option pa sa twenty twenty-seven. Pwedeng sumabog sa four hundred seventeen million supermax deal kung gusto niya. Pero sabi niya, simple lang. Being a Laker is an honor. I want to be up there too one day. Kaya akala mong pansamantala lang si Luka sa Lakers, eh wag mong ipikit mata mo. Kasi baka ipagdilat mo, siya na ang bagong hari ng Lakers. Kaya kung akala mong pansamantala lang si Luka sa L A, eh wag mong ipikit ang mata. Kasi baka pagdilat mo, siya na ang bagong hari ng Lakers.